Good morning sa inyo, guys. Ito nga pala yung Doha, Qatar Airport for today's video. Grabe, sobrang ganda dito. Samahan nyo maglibot yung kalbo. Next destination, Amsterdam. Let's go! Pagkapasok ko pa lang ng airport, guys, nakakita na kagad ako ng gastos. Eh, nagtatanong pa si Kalbong Seaman TV kung magkano per gram, hindi naman bibili. Oh yeah! Astig din yung mga ginto nila dito, guys. Ang lulupit ng design, hindi lang panleeg, pwede din pandibdib. Sheesh! Syempre, hindi mo masasabing nakapunta ka sa Doha, Qatar kung hindi ka nakapagpa-picture sa famous nilang bear. Grabe, sobrang laki. Parang yung pagmamahal na binigay mo sa kanya pero binaliwala. Oh, she! Pa-comment naman, guys, kung sino nakakaalam kung anong pangalan ng bear na yan. Eh, napakaangas pa. Robot dance check. Nakakita rin pala ako ng gubat dito sa loob ng airport. Hinahanap ko nga baka nandito si Barok pati si Starsan, kaso wala naman. Habang naliligaw kami sa gitna ng kagubatan, baliktarin lang daw yung aming kasuotan. Ayun, nahanap na namin yung tamang daan. Alien! Okay, kailangan na naman natin sumakay sa Giant Tutubi. Oh yeah! Meron pala akong magandang balita sa inyo, guys! Dating pader ang harapan tapos nakikimarites lang sa bintana sa kanan. Ngayon, window side, kita na natin yung kalangitan, kalupaan, pati na rin karagatan. Sheesh! O, matik na yan. Alam nyo na yung kasunod. Pag napunta sa langit, next, food trip! Tignan nyo to si Kingfisher. Padating na yung pagkain, natutulog pa rin sa pansitan. Kung ayaw niya gumising, ikakain ko na lang muna siya. Alright! At ang food trip for today? Meron tayong apat na pirasong dumplings, limang pirasong melon, isang pirasong ubas, dessert at apple juice. Pagkatapos ng chibugan, sulyapan naman natin yung magagandang tanawin habang nakasakay dito sa Giant Tutubi. Biglang kinabahan yung kalbo nung kumapal yung ulap. Sabay landing ng eroplano, welcome to Amsterdam! Gusto ko na talagang mauna, guys, kasi excited na akong makita si Bacon. Pero sabi ng stewardess, baby kalma. Oh, she!
Grabe yung lamig, guys.
Eh, wala pang ligo-ligo yung kalbo tapos malamig, sayang yung tubig. Sheesh! Kasama na rin pala namin yung agent na maghatid sa amin sa barko. Take note para sa mga bagong sasampa na seaman. Make sure, guys, na tama yung agent na sasamahan nyo, kailangan kulot at gwapo. Oh, she! Aba, matindi yung service namin. Sosyalen! Dahan-dahan sa pagpasok ng bagahe, Kingfisher, baka magasgasan! Kita-kits tayo sa barko next vid. Babayu!